Kaya kay may
Aba, hindi oh.
Adiyo.
Ah.
No.
Wala na, suko na.
Ayaw na. Ayaw na. Tangina.
Suko na ang kamay.
Wala nga aking bugag contest eh.
Oh. Padami oh.
Ay, nakakontest ako eh.
Wala pang presyo.
Ay, tangina, alin, oh, putang ina.
Oh. Oh. Punta ka na dito.
Narinig ko yung sabi nun na, ay, nagbablog yun.
Eh. <laughs> Sino yun?
<laughs> Ewan ko, di ko nakilala. Yun ang mukha ko ano yun eh.
Hindi, tingnan nyo naman mga boss. Ano, ilang kilo ba? Binangonan. Baka hindi kasi...
Ano lang yung ano sa inyo? Magkano ba tilapia sa inyo?
Kanong kilo ng tilapia sa inyo? Tingnan nyo dito. Oh.
Ah, kaya yun.
Kaya yun ba ginagamit namin ng tatay mo? Ah, sa tatay ko, kapatid lang pala kami.
Ay, okay pare, Eric, nangyayari. Ako, kahit pare ko. Kaya,
Tinda kami doon, ibang lakas ba?
maganda kasi pag putang ina ko, babatakan doon na ako. Nagbabat.
Sana angkat.
Na, umaangkat sa akin dati yun, 150 kilos. Sila hindi.
Ah, kaya yung pa-uwi mo, may dala ka sa ano ba yun?
Oo, dati.
Balingoy. Yung ba yun?
Oo, bibigay ko sa kanila na kayo. Tapos eh, wala sila, uwi na ako. Order nga sa akin, 70. Eh, lugi. Lugi sa ano.
Gas.
Oo, mababa lang kasi tilapia ngayon. Sabi ko eh,
Eh doon, magkano?
70 ang benta niya.
Mura pa rin.
Oo, mababa. May nagtitinda daw kasi na mababa rin. Ay, ko diyan lang di kumukuha sa Bayugo yun. Ang pinakamaganda, marami makukuha dyan. Pagka yung mga mahal na tilapia, ay, maganda maganda. Oh, namatay na. Arroyo.
Kasi,
Ayaw mo, ayaw mo!
hindi oh, daming tilapia oh. For sale mga boss. Kano ba kilo sa inyo?
Makapagdala dyan.
Oh. Meet up tayo, Binangonan. Murang-mura lang. Bigay.
Ay, malugi ka pa sa ano.
<laughs>
Malugi ka pa, dala ka.
Lugi pa talaga sa bangka, bayad pa sa bangka.
Umaga nga ako ron sa ano, tatlong banatang yan. Iniyaman ko nga, di ako makakasalap. Napakamura naman ito eh.
Oh.
Tapos eh, minsan nakakadalawang kilo akong tundulong eh. Makakatibog na marami. Pero isang ilang tibog lang ako, punta na ako sa kami. Mas maaga pa makakain. Kaya Sabado eh, kailangan makauwi na ako. Alas 10 ko lang ako eh. Iinom, mapapagod ako. Iinom tayo eh.
Tangina. Nakakaano kasi rito kaya ako yung mabagal. Gawa nang wala akong guantes, nababa ang kamay ko. Pagka pumalag. Sugat. Iwan ko guantes ko. Parang mga plus pa dito. Laglag, laglag, laglag.
Oh. Oh, meron pa dun oh.
Tatapos na tayo.
Bagong huli yun.
Tapos na tayo, natapos na. Oh, wala na, wala.
Oh.
<laughs> Ay, wala. Ang tangina. Oh, oh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Matindi, napakadami mga boss idol.
Ang tangina yan. Kaya nga pinapausap ko si Bulok, kaya tamad na ako eh. Ay, sirain. Kakayuri lang naman yung tilapia sa mata, palusugin lang.
Oh. Pero baka hindi tapusin niya yun, ibulok yan.
Mama, inipan eh.
Oo.
<laughs> Ako nga, nainip ako eh.
<laughs> Ay yung pa bagal magtanggal.
Mga pag nakakuha, tama na to. <laughs>
Matindi naman na yun.
Bukas, meron na pagkakita pa naman uli bukas ah. Ano na naman, hindi. Iwanan ko na uli yun. Mga 10 kilo lang uli aking tatakal. Wala yan. Hindi sana yung mga kabente ako kanina. Ay, naku! Ay, naku, Rudy. Sabi ganito Sabado. Para ako'y hindi na gano'ng mahirap magtipon. Susog lang. Ay, naku! Ano tayo? Pasok tayo mga idol. Susog ko na yun eh. Tatlong banata.
Tapos na ba yun?
Nasusog ni Perna isang banata. Tatlong banata nga hindi nasusog eh. Nasusog yung kapiraso. Tinan mo, halos dalawang banata lang yan.
Ba, ako nang huli oh. <clears throat>
Pagka may ganito, oh, ano banata lang to? Wala ako may 30 libo. Kaya yung pag ano banata lang, dalawang bulto lang to. Nagawa ko. Pero kayo si kasi to. Dito lang naman kasi ako, hindi ako naglalaot. Tapos na ata, sa wakas.
Eh, yung mga naglalaot.
Tangina, dami!
So mga boss, huli. Oh. Ayan ang huli.
Boss.
Aba, oh.
Aba mga boss.
Lalaki.
Tangina. Ang yan. Oh, mga boss idol.
Wala na, hindi na mamimingwit. <laughs> Tinamad.